Hi guys, nandito tayo sa ano, sa mga damuhan kasi magja-jogging po ako. Eh ngayon, habang naglalakad ako, may nakita akong ano, yung gabi. Parang gabi yata to kasi malaki eh. Tingnan niyo po, di ba gabi? First time po ako nakakita ng gabing namulaklak. Habang naglalakad ako, nakita ko tong gabing ito. May bulaklak. Ayan po oh. Di ba po? Ang ganda. <laughs> Namulaklak siya. Yung bulaklak niya parang matigas. Matigas yung ano niya. Para ding ganito. Yung ganito niya. Pero may kulay lang siya. Medyo matagal na siguro to. Ito oh. Yan oh. Yan. Yung kabila. Namulaklak din. Ngayon lang ako nakakita ng gabing ano, namulaklak. First time. Ito talaga, medyo ano talaga, kitang-kita talaga. Mamulaklak pala ito. Ngayon lang ako nakakita ng gabi na mamulaklak pala itong mga to. Ayan oh. Ang dami dito. Malalaking ano, mga malalaking gabi. Sa dami-dami nila, ito lang ang ano, ito lang yung nakita kong namulaklak. Diba? Ito. Ito naman yung malaki. Parang dahon yata to. Dahon tapos may ganito.